Ngayong araw guys, beef curry naman ang lulutuin natin, kalahating may laman at buto-buto. Pero bago nga tayo magsimula magluto, kailangan lang natin ihanda yung mga sangkap na gagamitin natin. Bali kinuha ko na nga rin pala yung buto-buto. At eto naman yung mga sangkap na kukunin ko dito sa loob ng ref. Dahon ng coriander leaves, kamatis at luya. Marami nga rin pala tayong siling labuyo dito pero nanunuyot na kaya kumuha na rin ako dito. Apat na pirasong sili ay all goods na yan basta magkaroon lang siya ng sipa. Masarap naman kasi talaga sa beef curry kapag medyo may anghang. Pero syempre kung hindi ka mahilig sa maanghang, pwede mo naman siya lagyan ng konti. Pero kung mahilig ka naman sa maanghang at kaya mo ay pwedeng pwede. Binitbit ko na nga rin pala yung mga gamit na gagamitin natin sa pagluluto. Hindi naman kasi tayo pwede magluto dito sa loob ng kwarto kasi baka mamaya ay mangamoy. Bihira nga lang din pala tayo bumili at magluto ng beef guys kasi medyo may kamahalan. Buti na nga lang nakadiscount tayo kasi may promo. Medyo mahal kasi ang karne ng beef dito, hindi tulad sa gulay na makakabili ka lang ng pira-piraso. Kaya bihira lang talaga tayo magluto ng beef. At etong buto-buto nga ay nabili ko lang ito sa halagang two real. At least kahit papaano may kumakapit pa na konting laman. At yung kalahating karne naman ay inilagay ko doon sa loob ng freezer para sa susunod na araw ay lulutuin naman nating nilaga. O siya, mukhang napahaba-haba na naman ang kwentuhan natin. At kung hindi ka naman busy, tumayo ka muna dyan sa kinauupuan mo at tulungan mo ako dito maghiwa ng sibuyas. Medyo marami nga pala yung gagamitin nating sibuyas para sa beef curry. At sunod naman balatan lang natin itong luya. Tapos pwede mo naman siyang gayatin kahit anong gayat dyan. Pagkatapos iset aside lang natin at isunod naman natin dito yung bawang. Pinitpit ko nga lang din pala yung bawang para mapabilis ang pagtanggal natin ng balat. Tapos iset aside ulit at isunod naman natin dito yung isang pirasong kamatis. Bale tinanggalan ko nga pala ito ng buto. Tapos gagayatin ko nga lang din pala ito ng into medium size. Wow, English yarn. Ayan, pagkatapos iset aside lang natin ito ulit at isunod naman natin dito yung dahon ng coriander. Medyo marami nga pala yung gagamitin nating dahon ng coriander dahil yan ang nagpapabango at nagpapasarap. Dahil last time nagluto tayo ng chicken curry, konti lang yung inilagay kong dahon ng coriander. Inayos ko nga rin pala muna itong wire para kapag nagluluto tayo ay hindi masunog. Medyo matagal-tagal kasi palalambutin natin itong baka. Mas mainam sana kung may pressure cooker tayo, kaso nga lang ang problema ay wala. Naglagay na nga rin pala tayo dito ng mantika para makapaggisa na tayo ng sibuyas. Inilagay ko na nga rin pala lahat para sabay-sabay na silang maluto. Medyo ipapry nga lang pala natin ito hanggang sa maging golden brown. Hindi ko pa nga pala nahugasan itong siling labuyo kaya hugasan ko muna. Ayan, mekos-mekos lang natin kapag nag-color red na yung sibuyas ay pwede na natin ilagay yung karne. Hindi nga rin pala natin ito papakuluan sa tubig at gigisahin lang natin ito sa mga pangpa-aroma. Minekos-mekos ko na nga at iiwan lang natin ito na nakasalang. At syempre hindi rin tayo magpapahuli sa usong-uso na A A ka muna dyan. Dahil meron pa pala tayong tomato paste na natira dito sa loob ng ref kaya kinuha ko na rin. Naigisa na natin ito kaya ilalagay na natin dito yung curry powder. Inilagay ko na nga rin pala dyan sa sandok para matansya ko ang paglagay. Malalaman mo naman yan kung sakto or kulang sa seasoning. Dahil makikita mo naman yan sa kulay kung matingkad or maputla.
Naglagay pa nga pala ako dito ng black pepper powder at sa tomato paste naman ay kumuha lang ako dito ng konti. Tapos imekos-mekos ulit hanggang sa kumapit yung seasoning dyan sa karne. At ngayon naman maglalagay tayo dito ng saktong tubig. At syempre wag mo rin kakalimutan maglagay dito ng asin. Tapos iwan nga lang pala natin ito ng thirty minutes to forty-five minutes. At pagkalipas nga ng forty-five minutes ay binuksan ko na at inilagay ko na rin itong apat na pirasong siling labuyo. At syempre itong dahon ng coriander at naglagay pa ako dito ng kunting chili flakes. At eto na nga rin pala, luto na ang ating beef curry. Grabe, sa amoy pa lang ay talagang natatakam na ako. Parang papalaban na naman ata tayo sa kanin neto. Grabe, sobrang sarap neto guys. Okay, naglagay na nga rin pala ako dito sa ibabaw ng kanin. So ayun, first bite na natin. Unang subo. Mm, grabe. Pangalawang subo, all goods, quality. At so ayun guys, hanggang dito na nga lang din pala ang cooking vlog natin. Hanggang sa muling pagkikita. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Bye-bye!